Deklarasyon ng Kasarinlan ng Pilipinas at ang pagkatatag ng Unang Republika, ika-anim na linggo, Araling Panlipunan anim. Alamin muna natin ang mga pangyayari bago magkaroon ng Deklarasyon ng Kasarinlan ng Pilipinas. Nagdeklara ang Amerika ng isang digmaan laban sa Espanya noong Abril dalawampu't lima, isang libo't walong daan at siyamnapu't walo. Matagal nang pinaghahandaan ng mga Amerikano ang pakikipaglaban sa Espanya. Noon pang isang libo't walong daan at siyamnapu't anim ay may nabuo ng plano si Teniente William Kimball ng Hukbong Pandagat ng Amerika tungkol sa paglusob sa Pilipinas. Ayon sa plano, isasagawa ang labanan sa Cuba, Pilipinas at Espanya. Batid ng mga Amerikano ang mga nangyayari sa Pilipinas. Sa katunayan, humingi ng tulong ang mga pinuno ng Republika ng Biak na Bato sa Amerika upang padalhan sila ng mga armas, ngunit ito ay pansamantalang tinanggihan ng Amerika. Gayunpaman, patuloy na hinubog ng Amerika ang intensyon na lusubin ang Pilipinas. Malaki ang ginampanan dito ni Theodore Roosevelt. Inihayag niya gamit ang liham sa kalihim na si John Long at Pangulo na si William McKinley ng Hukbong Pandagat ng Amerika na dapat kunin ang Maynila sakaling sumiklab ang digmaan. Nahirang si Commodore George Dewey na pumunta sa Hong Kong at maghanda para sa napipintong digmaang Kastila-Amerikano. Abril dalawampu't apat, isang libo't walong daan at siyamnapu't walo, kinausap ni E. Spencer Pratt, konsul ng Amerika sa Singapore, si Emilio Aguinaldo at kinumbinsi ito na maging alyado ng Amerika kung sakaling sumiklab ang digmaan. Pinangakuan ni Pratt si Aguinaldo na walang ibang hangarin ang Amerika, kundi patalsikin lamang ang mga Kastila sa Pilipinas at hindi upang sakupin ito. Dahil dito, nagpasya si Aguinaldo na magbalik na muli sa Pilipinas. Mayo uno, isang libo't walong daan at siyamnapu't walo, dumating ang plotang Asyatiko ni Commodore George Dewey sa Manila Bay upang labanan ang puwersa ng mga Kastila. Binuo ito ng anim na pandigmang barko na pinangungunahan ng barkong Olympia. Nakapasok ang mga barkong Amerikano nang hindi napapansin ng mga Kastila sa Corregidor at Bataan. Nang mamataan ni Dewey ang mga barkong Kastila sa may Sangley Point, ipinag-utos niya ang pagsisimula ng laban. Walang nagawa ang mga puwersang Kastila laban sa sopistikadong armas ng mga Amerikano. Nawasak at lumubog ang mga barko ng mga Kastila, samantalang ni isang barkong Amerikano ay walang napinsala. Dahil sa sunod-sunod na tagumpay sa labanan ng mga Pilipino, inakala ni Aguinaldo na panahon na upang magtatag ng pamahalaan. Matagumpay ang labanan sa Alapan, Imus, Cavite sa pagitan ng Espanyol at mga Pilipino sa pangunguna ni Aguinaldo noong Mayo dalawampu't walo, isang libo't walong daan at siyamnapu't walo. Sa Alapan, Imus, Cavite unang iwinagayway ang watawat ng Pilipinas, simbolo ng pagpapakita ng determinasyon ng mga Pilipino sa kanilang pakikibaka sa kalayaan.
Sa mungkahi ng abogado na si Ambrosio Rianzares Bautista, itinatag ni Aguinaldo ang isang pamahalaang diktatoryal mula Mayo hanggang Hunyo labing-apat, isang libo't walong daan at siyam na putwalo. Hinawakan ni Aguinaldo ang kapangyarihan ng isang diktador. Binigyang diin na ito ay pansamantala lamang dahil sa pangangailangan ng sitwasyon, layunin nitong masaklawan ang buong bansa at madaling mapagtagumpayan ang pakikidigma. Mananatili lamang habang may digmaan, ito ay hahalinhin ng isang republikang magtatayo ng isang pamahalaang federal na itinadhana ng saligang batas na dala niya mula sa Hong Kong at isinulat ni Mariano Ponce. Deklarasyon ng Kasarinlan ng Pilipinas. Hunyo labindalawa, isang libo walong daan siyamnapu't walo, unang ipinahayag ang kasarinlan ng Pilipinas sa Kawit, Cavite, sa bahay ni Emilio Aguinaldo. Lumagda ang mga pinuno ng himagsikan sa kasulatan na ginagawaran si Aguinaldo ng sapat na kapangyarihan upang pamunuan ang pamahalaan. Ang akto ng pagpapahayag ng kasarinlan o ang deklarasyon ng kalayaan ay inihanda, sinulat at binasa ni Ambrosio Rianzares Bautista sa wikang Kastila. Ang pagpapahayag ay inilagda ng siyamnapu't walong katao, kabilang dito ay isang opisyal ng hukbo Amerikano na sumaksi sa proklamasyon, si L M Johnson. Kasabay nito, unang iwinagayway ang bandilang Pilipino na tinahi nina Marcela Agoncillo, Lorenza Agoncillo at Delfina Herbosa, sumisimbolo sa kalayaan ng Pilipinas sa tugtog na Marcha Nacional Filipina bilang pambansang awit na kilala bilang Lupang Hinirang, sinulat ni Julian Felipe at nilapatan ng titik ni Jose Palma. Pamahalaang Rebolusyonario, sa payo ni Apolinario Mabini, pinalitan noong Hunyo twenty-three, mil nuwebesyentos noventa y otso ang pamahalaang diktatoryal ng pamahalaang rebolusyonario. Apolinario Mabini, tagapayo ni Aguinaldo, ang dakilang lumpo, dahil sa angking talino tinawag siyang utak ng rebolusyon ng Pilipinas. Pinaltan ang tawag na diktador at ipinalit ang Pangulo bilang katawagan sa pinuno ng pamahalaang rebolusyonario. Sa pamahalaang ito, ang Pangulo ay tutulungan ng isang kongreso ng panghimagsikan na binubuo ng mga kinatawan mula sa iba't ibang lalawigang tagapagpaganap upang gumawa ng mga batas para tiyak na mamalagi ang kaayusang panloob at mapangalagaan ang bansa laban sa dayuhang mananakop. Layunin ng pamahalaang rebolusyonario. Una, ipagpatuloy ang pakikipaglaban ng Pilipinas para sa kalayaan. Pangalawa, ihanda ang bansa upang maitayo ang isang pamahalaang republika. Sa payo pa rin ni Mabini, tumawag si Pangulong Aguinaldo ng isang kongreso o pulong ng mga pinuno mula sa iba't ibang panig ng bansa. Nagbukas ang Kongreso ng Malolos noong Setyembre labinlima, isang libo't walo, siyamnapu't walo.
Nagpulong sila sa simbahan ng Barasoain, Malolos, Bulacan. Dinaluhan ito ng may anim na pung delegado na pinamumunuan nina Pedro Paterno, Pangulo, Benito Legarda, Pangalawang Pangulo, Gregorio Araneta, Unang Kalihim, Pablo Ocampo, Ikalawang Kalihim. Mga nagawa ng Kongreso ng Malolos. Una, pagpapatibay ng kalayaan ng Pilipinas noong Setyembre twenty-nine, mil novesyentos noventa y otso at pagbuo ng isang konstitusyon o saligang batas. Konstitusyon ng Malolos o Saligang Batas. Ito ay mahalaga sa bansa upang kilalanin ng mga dayuhan ang kalayaan nito. Isang lupon ang nilikha upang gumawa ng saligang batas. Isinulat ni Felipe Calderon ang Konstitusyon ng Malolos noong Nobyembre twenty-one, labing walo na raan siyamnapu't walo. Inaprubahan ito ni Aguinaldo noong Enero twenty-one, labing walo na raan siyamnapu't siyam. Probisyon ng Konstitusyon ng Malolos. Una, pagkilala sa mga karapatang pantao. Pangalawa, pagpapatupad ng republikang pamahalaan at kalayaan ng relihiyon. Narito ang tatlong sangay ng pamahalaan. Ang ehekutibo o tagapagpaganap ang nagpapatupad ng mga batas. Halimbawa nito ay ang Pangulo, ang lehislatura o tagapagbatas, tungkuling gumawa o magbago ng mga batas. Halimbawa nito ay ang mga senador, at ang hudikatura o tagapaghukom, nagbibigay ng hustisya at interpretasyon ng mga batas. Halimbawa nito ay ang Korte Suprema. Maraming salamat sa inyong pakikinig. From Teacher Macy.